May mga sandaling tahimik kang gumagalaw, ngunit may mga matang tila nakamasid. Hindi mo man hangarin. May mga pusong nasasaktan sa tuwing umaangat ka, hindi dahil may mali ka, kundi dahil may mga kaluluwang nakakakita sa iyo bilang paalala ng mga bagay na hindi nila nagawang abutin. Ang inggit ay hindi simpleng paghahangad sa pag-aari o sa tagumpay ng iba. Ito ay sakit ng kaluluwang hindi marunong tanggapin ang sariling kakulangan. Sa bawat kilos mo na puno ng disiplina, may mga taong nakadarama ng pagod dahil nakikita nila sa iyo ang sipag na matagal na nilang tinalikuran. Para sa mga Stoic, ang ganitong damdamin ay hindi dapat gantihan ng galit. Ang inggit ay isang anyo ng pagkalito, isang labanan sa loob ng isipan ng taong hindi pa nakakamit ang kapayapaan. Ayon kay Seneca, ang taong hindi marunong makontento ay habambuhay na alipin ng pagnanais. Ang payapang kalooban ay siyang tunay na kayamanan ng isang matatag na tao. Kaya kung nararamdaman mong may mga taong naiinggit sa iyo, huwag mong hayaang sirain nito ang iyong loob. Sa halip, manatili kang tahimik at patuloy na gumawa ng mabuti. Ang kanilang inggit ay maaring maging patunay ng iyong pag-angat. Ngunit ang iyong katahimikan ang magpapatunay ng iyong karunungan, kaibigan at kapatid. Muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Marahil ay tanong mo, bakit nga ba may mga taong tila hindi matuwa sa pag-angat ng iba? Bakit sa halip na paghanga ay inggit ang nangingibabaw? Ang sagot ay hindi laging nakikita sa labas, kundi sa loob ng puso ng tao. Kaya ngayon, tuklasin natin ang 7 malalim na dahilan kung bakit naiinggit sa iyo ang ibang tao. Unang dahilan, nakikita nila sa iyo ang tapang na wala sila. Ang tapang ay isang bagay na hindi madaling taglayin. Maraming tao ang may pangarap, ngunit kakaunti lamang ang may lakas ng loob upang tahakin ang landas na magdadala sa kanila roon. Kapag ikaw ay may tapang na humarap sa takot, gumawa ng desisyon kahit walang kasiguruhan, at tumindig sa gitna ng panganib, nagiging malinaw ang pagkakaiba mo sa karamihan. Sa paningin ng iba, ang tapang mong ito ay tila liwanag na nakakasilaw. Sa halip na magbigay inspirasyon, madalas itong nagiging paalala ng kanilang sariling mga takot na pilit nilang tinatakbuhan. May mga taong hindi naiinggit sa iyong tagumpay mismo, kundi sa katahimikan mo habang hinaharap ang laban. Hindi nila kayang gawin ang mga bagay na ginagawa mo ng walang reklamo. Nakikita nila sa iyo ang disiplina, ang pagtitiis at ang kakayahang tumahimik habang sinasaktan ng buhay. At dahil hindi nila kayang ibalik sa sarili ang ganitong lakas ng loob, mas pinipili nilang magalit o mamaliit. Ang inggit nila ay hindi galit sa iyo, kundi sa kanilang kakulangan ng tapang.
Sa mata ng mga Stoic, ang tapang ay hindi pagsigaw ng kagitingan, kundi katahimikan sa gitna ng takot. Ang matapang ay hindi ang taong walang pangamba, kundi ang taong kayang kumilos kahit natatakot. Tulad ng itinuro ni Marcus Aurelius, ang tunay na kalakasan ay nagsisimula sa loob, sa sandaling piliin mong huwag padaloy sa emosyon at tanggapin ang realidad ng may dignidad. Ang ganitong uri ng tapang ay bihira, at dahil bihira ito, madalas ay kinatatakutan ng mga mahihina. Ang mga taong walang tapang ay madalas magkunwaring malakas. Magpapakita sila ng kayabangan, magbabalatkayo ng kumpiyansa, ngunit sa loob ay puno ng pag-aalinlangan. Kapag nakakita sila ng taong tahimik ngunit totoo, naiinggit sila sa kapayapaang dala ng pagiging totoo. Naiinggit sila sa katahimikang hindi nila kayang bilhin at sa panatag na loob na hindi kailanman madadala ng pagpapanggap. Kaibigan, huwag mong ikabahala ang mga naiinggit sa iyong tapang, sapagkat ang kanilang pagtingin ay hindi hatol, kundi pag-amin. Ang pag-amin na may nakita silang lakas sa iyo na wala sa kanila. At kung minsan ang inggit na iyon ay hindi sumpa, kundi paalala na may kakayahan kang gawin ang mga bagay na tanging iilan lamang ang nagtatangkang subukan. Ikalawang dahilan, naiinggit sila dahil marunong kang manahimik habang umaangat. Sa mundong maingay, ang katahimikan ay nagiging sandata. Habang ang iba ay abala sa pagpapakita ng kanilang tagumpay, ikaw ay abala sa paghubog ng sarili. Habang sila ay naghahanap ng papuri, ikaw ay naghahanap ng kahulugan. Ang ganitong uri ng pag-angat ay kakaiba, at dahil kakaiba, nakakatakot para sa mga taong sanay sa pag-aabang ng atensyon. Kapag nakikita ka nilang tahimik, ngunit patuloy na umaasenso, nagigising ang kanilang pagdududa sa sarili. Ang mga taong maingay sa kanilang tagumpay ay madalas madaling masaktan kapag may nakikita silang mas tahimik ngunit mas totoo. Ang katahimikan mo ay nagsisilbing salamin ng kanilang kawalan ng panloob na kapayapaan. Naiinggit sila dahil habang sila ay nagpupumilit ipakita na masaya, ikaw ay kalmado, kontento at payapa. Ang iyong katahimikan ay nagiging paalala na ang tunay na lakas ay hindi kailangang ipagsigawan. Sa aral ng mga Stoic, ang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi karunungan. Sabi ni Epictetus, ang taong marunong manahimik ay ang taong marunong magpigil ng sarili. Ang hindi agad sumasagot, ang hindi nakikibaka sa bawat tukso ng pagmamataas, at ang marunong pumili ng laban ay may uri ng kalakasan na hindi kayang intindihin ng mga maingay. Kaya kapag tahimik kang kumikilos at patuloy na umaangat, naiinggit sila hindi lang sa resulta, kundi sa disiplina mong manatiling totoo kahit walang nakatingin. Ang katahimikan mo ay nakakaalab ng inggit dahil ito ay simbolo ng kontrol. Ang taong tahimik ay hindi ibig sabihing walang pakialam.
kundi marunong maghintay ng tamang sandali. At sa paghihintay na iyon, lumalalim ang iyong kakayahan. Samantalang ang mga hindi marunong tumahimik ay nasusunog sa sariling pag-aapura. Nakikita nila sa iyo ang kapangyarihang hindi nila kayang tularan, sapagkat ang kapangyarihang iyon ay galing sa loob, hindi sa ingay. Kaya kapag may mga taong nagtataka kung bakit ka hindi nagsasalita, kahit kaya mong magyabang, hayaang sila ang mapagod sa kanilang ingay. Ang katahimikan mo ang sagot. Ang iyong pag-angat ng walang sigaw ay paalala na ang tunay na lakas ay hindi kailangang ipagtanggol, at ang tunay na tagumpay ay hindi kailangang ipakita. Ikatlong dahilan, naiinggit sila dahil marunong kang magtagumpay ng walang iniingatang bigat ng loob. Sa panahon ngayon, marami ang gustong magtagumpay, pero kakaunti ang handang pagdaanan ng sakit na kasama nito. Ang karamihan ay gusto ng resulta, hindi ng proseso. Kaya kapag may isang tulad mo na marunong manahimik sa hirap at ngumiti sa sakit, nagiging palaisipan ka sa kanila. Habang sila ay nagrereklamo, ikaw ay nagpapatuloy. Habang sila ay naghahanap ng simpatiya, ikaw ay humahanap ng paraan. Kaya sa tuwing nakikita ka nilang umaangat, kahit walang reklamo, nagigising sa kanila ang inggit na matagal nang natutulog. Ang kakayahan mong magdusa ng may dignidad ay isang uri ng lakas na hindi madaling maunawaan. Sa paningin ng mga mahina ang loob, tila napakadali ng lahat para sa iyo. Hindi nila alam na sa likod ng iyong katahimikan ay mga gabi ng pagod, luha at panalangin na hindi mo kailanman ipinakita. At dahil hindi nila nakikita ang hirap mo, naiinggit sila sa bunga, ngunit hindi nila alam ang lalim ng ugat na pinaghugutan mo. Sa aral ng mga Stoic, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa papuri ng mundo, kundi sa kakayahang magtagumpay ng hindi nagrereklamo. Ang taong marunong tanggapin ang sakit bilang guro ay hindi kailanman talo. Tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang hirap ay hindi hadlang kundi daan. Ang bawat sakit na iyong tiniis ay nagbibigay sa iyo ng karunungang hindi kayang matutunan ng mga takot sumubok. Ang mga taong naiinggit sa iyo ay nakikita ang resulta, pero hindi ang disiplina. Nakikita nila ang taas ng iyong narating, pero hindi ang lalim ng iyong pinagdaanan. Nainggit sila sa lakas mong tumindig muli matapos madapa, dahil sila mismo ay hindi kayang bumangon kapag sila ay nadudurog. Ang katahimikan mong puno ng tapang ay nagiging kontradiksyon sa kanilang pagod na kaluluwa, kaya mas pinipili nilang kamuhian ang hindi nila kayang gayahin. Kaibigan, kapag may nainggit sa iyong pag-angat, hayaang magsalita ang gawa mo. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang mga sugat na hindi nila nakita, sapagkat sa dulo, ang tunay na lakas ay hindi kailanman sumisigaw. Ang mga Stoic ay naniniwalang ang tahimik na tagumpay ay mas malakas kaysa sa ingay ng paghanga, dahil ito ay bunga ng paninindigan, hindi ng pag-arte.
Ikaapat na dahilan, naiinggit sila dahil marunong kang magpatawad at hindi nag-iimbak ng galit. Maraming tao ang nagdadala ng galit at sama ng loob sa bawat pagkukulang ng iba. Habang ang iba ay patuloy na nagbabalik tanong, nagbabalik salita at nag-iimbak ng poot, ikaw ay marunong magpatawad at magpalipas ng sama ng loob. Ang ganitong kakayahan ay bihira at mahirap, kaya madalas naiinggit ang iba sa katahimikan mong puso. Nakikita nila ang lakas na hindi nila kayang tularan, ang kakayahang lumaya mula sa bigat ng galit at pagkabigo. Ang pagpapatawad ay hindi senyales ng kahinaan. Sa halip, ito ay tanda ng kapangyarihan sa sarili. Ang taong marunong magpatawad ay hindi alipin ng nakaraan. Habang ang iba ay pinipilit balikan at baguhin ang nakaraan, ikaw ay tahimik na nagtatayo ng hinaharap. Nakikita ng iba ang ganitong kapangyarihan at dahil hindi nila alam kung paano ito gagawin, ang resulta ay inggit at pagtataka. Ayon sa mga Stoic, ang paghawak ng galit ay isang sining. Sabi ni Seneca, ang taong marunong magpatawad ay higit na malaya kaysa sa sino mang nag-iimbak ng sama ng loob. Ang kanilang kalayaan ay hindi nakasalalay sa kung sino ang may mali, kundi sa kanilang kakayahang kontrolin ang sarili at huwag hayaan ang emosyon na maging Panginoon. Ang tahimik mong pagpatawad ay nagpapaalala sa kanila ng sariling pagkukulang sa ganitong larangan. Kapag naiinggit ang iba sa iyong kakayahan magpatawad, ito ay dahil nakikita nila ang kapayapaan sa loob mo. Habang sila ay patuloy na naiipit sa galit at sama ng loob, ikaw ay patuloy na lumalakad ng magaan ang puso. Ang tahimik na lakas mo ay simbolo ng isang uri ng tagumpay na hindi nila kayang maabot, tagumpay sa sarili, hindi sa opinyon ng iba. Ang inggit ng iba sa iyong kakayahang magpatawad ay hindi dapat maging dahilan ng sama ng loob. Sa halip, ipagpatuloy ang iyong tahimik na landas. Ang kapayapaan sa loob ay higit na mahalaga kaysa anumang papuri o paghanga. Sa mundo na puno ng inggit at galit, ang taong marunong magpatawad ay tunay na may lakas. At ang lakas na iyon ay higit pa sa anumang material na tagumpay. Ikalimang dahilan, naiinggit sila dahil marunong kang maging kontento sa iyong buhay. Ang tunay na kasiyahan ay hindi nasusukat sa dami ng ari-arian o sa taas ng tagumpay. Maraming tao ang naghahangad ng higit, ngunit bihira ang marunong tanggapin ang kung ano ang mayroon. Sa tuwing nakikita ka nilang kontento at payapa, kahit hindi perpekto ang iyong kalagayan, nagigising ang kanilang inggit. Nakikita nila sa iyo ang kapayapaang hindi nila matamo sa kabila ng kanilang pag-aasam ng higit pa. Ang pagiging kontento ay hindi kahinaan, kundi tanda ng tapang at karunungan. Ang taong marunong tumanggap ng kung ano ang nasa kanyang kamay ay hindi alipin ng pagnanasa. Habang ang iba ay laging nagrereklamo at naghahangad ng higit, Ikaw ay tahimik na nagtatamasa ng mga biyayang nasa iyong buhay. Ang simpleng kasiyahan mo ay nagiging hamon sa kanila sapagkat ipinapaalala nito na ang labis na paghahangad ay sanhi ng kanilang sariling kakulangan sa katahimikan. Ayon sa mga Stoic, ang kapayapaan ng isip ay mas mahalaga kaysa sa material na bagay. Sabi ni Epictetus, ang hindi marunong makontento ay palaging alipin ng pagnanasa. Ang kahulugan nito ay ang kontento ay nagbibigay sa iyo ng kalayaan. Ang mga taong naiinggit sa iyo ay nasasaktan hindi sa iyo, kundi sa ideya na mayroon kang lakas ng loob na tamasahin ang buhay nang hindi umaasa sa labis na bagay. Maraming naiinggit dahil sa kapayapaan na dala ng kontento. Nakikita nila sa iyong katahimikan ang kalayaan na hindi nila kayang makamit. Ang iyong kakayahang tanggapin ang katotohanan at magsaya sa simpleng bagay ay nagiging salamin ng kanilang sariling pagkukulang. At dahil hindi nila kayang gayahin, mas pinipili nilang manghinayang kaysa matuto. Ang inggit ng iba sa iyong kakayahang maging kontento ay hindi dapat maging pasanin. Ang iyong katahimikan at kasiyahan ay patunay ng iyong lakas. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa pagkakaroon ng higit, kundi sa kakayahang pahalagahan ang kung ano ang mayroon ka. Sa ganitong paraan, ang kapayapaan mo ay hindi matitinag ng inggit ng iba. Ika-6 na dahilan, naiinggit sila dahil marunong kang tumanggap ng pagkakamali at matuto mula rito. Ang kakayahang kilalanin ang sariling pagkukulang at tanggapin ang pagkakamali ay tanda ng tunay na lakas. Maraming tao ang natatakot sa pagkakamali at mas pinipiling magtago sa likod ng pagtatanggol. Kapag nakikita ka nilang marunong harapin ang iyong mga pagkukulang nang walang pag-aalipusta sa sarili, nagigising ang kanilang inggit. Nakikita nila ang tapang mo na hindi nila kayang gayahin at ang karunungan mo na lumalago sa halip na matakot sa pagkatalo. Ang pagtanggap sa pagkakamali ay hindi senyales ng kahinaan. Sa halip, ito ay paraan upang hubugin ang sarili at maging mas matatag. Ang taong marunong matuto sa bawat pagkakamali ay hindi nahuhulog sa paulit-ulit na pagkakamali. Habang ang iba ay nagkakamit lamang ng pansamantalang tagumpay, ikaw ay tahimik na lumalago at ang bawat pagkakamali ay nagiging hagdan tungo sa higit na tagumpay. Ayon sa mga Stoic, ang kabiguan at pagkakamali ay bahagi ng buhay at hindi dapat ikahiya. Sabi ni Seneca, ang pagkakamali ay guro ng buhay at ang hindi marunong matuto mula rito ay naliligaw sa daan. Ang pagtanggap mo sa pagkakamali ay hindi lamang nagtatanggal ng bigat sa sarili.
kundi nagiging inspirasyon sa iba kahit na may mga taong naiinggit sa iyo dahil hindi nila kayang gawin ang parehong bagay. Maraming naiinggit sa iyo dahil sa paraan ng iyong pagharap sa pagkabigo. Nakikita nila ang iyong katahimikan at pagtanggap, ngunit hindi nila nauunawaan ang lakas na kailangan para gawin iyon. Ang kanilang inggit ay hindi palaging galit. Ito ay takot na hindi nila kayang humarap sa sarili sa parehong paraan. Ang kanilang paninibugho ay patunay lamang ng kakulangan sa loob nila. Huwag hayaang ang inggit ng iba ay maging pabigat sa iyo. Ang kakayahang tanggapin ang pagkakamali at matuto mula rito ay isang bihirang lakas na nagbibigay sa iyo ng kalayaan. Sa bawat pagkakamali na tinatanggap mo ng may dignidad, ikaw ay lumalakas at ang inggit ng iba ay nagiging walang kapangyarihan laban sa katahimikan at karunungan mo. Ikapitong dahilan, naiingit sila dahil nakikita nila ang iyong pagpapatuloy. Kahit sa kabila ng pagsubok, ang buhay ay puno ng pagsubok at hamon. Maraming tao ang natatalo sa bawat dagok, habang ikaw ay patuloy na tumatayo at lumalakad kahit paulit-ulit na nadadapa. Ang kakayahang bumangon at magpatuloy ay isang tanda ng tunay na katatagan. At dahil bihira itong taglayin, naiinggit ang iba sa iyo. Nakikita nila ang lakas mo, ngunit hindi nila kayang intindihin kung paano mo nagagawang manatiling matatag sa kabila ng lahat. Ang pagpapatuloy sa kabila ng pagsubok ay hindi lamang pisikal o panlabas na lakas, ito ay produkto ng disiplina sa isip at puso. Ang taong marunong tumindig muli ay hindi tinatalo ng kabiguan, kundi natututo mula rito at hinahayaan itong maging daan tungo sa mas mataas na antas ng karunungan at lakas. Habang ang iba ay nagrereklamo o sumusuko, ikaw ay tahimik na lumalago at patuloy na humuhubog sa iyong sarili. Sa pananaw ng mga Stoic, ang kakayahang manatiling matatag ay batayan ng tunay na karangalan. Sabi ni Marcus Aurelius, ang diwa ay hindi nasusukat sa kung gaano ka kadaling madapa, kundi sa kung gaano ka kabilis bumangon at magpatuloy. Ang tahimik mong pagharap sa hirap at pagpili na umusad ay simbolo ng lakas na hindi nila kayang tularan. Kaya sa halip na humanga, naiingit sila. Ang mga taong naiinggit sa iyo ay madalas nakatuon sa resulta, hindi sa proseso. Nakikita nila ang tagumpay, ngunit hindi nila nakikita ang pagpupunyagi at pasensya na kinuha mo para makarating doon. Ang iyong kakayahang magpatuloy sa kabila ng kabiguan ay nagiging salamin ng kanilang sariling panghihina, kaya ang natural na tugon ay inggit at pag-aalinlangan sa sarili. Huwag mong hayaang ang inggit ng iba ay magpahina sa iyo. Ang pagpapatuloy sa kabila ng pagsubok ay tanda ng katatagan, karunungan at tunay na kalayaan. Ang bawat hakbang mo patungo sa iyong layunin ay patunay na ang lakas ng loob at disiplina sa sarili ay higit na mahalaga kaysa sa opinyon ng iba. Ang inggit nila ay hindi hadlang, kundi paalala na ang iyong landas ay natatangi at puno ng kahalagahan.
Sa bawat hakbang na ginawa mo, sa bawat tahimik na tagumpay at pagpapatuloy sa kabila ng pagsubok, tandaan na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa panlabas na pagkilala o papuri ng iba. Ang inggit ng ibang tao ay hindi sumpa, kundi isang patunay ng iyong katahimikan at disiplina. Sa mundo na puno ng paghahambing at inggit, ang tahimik at matatag na puso ang tunay na kayamanan. Ang bawat hamon na iyong hinarap ay nagpatibay sa iyong karakter at nagbigay daan sa isang kalayaan na hindi kayang agawin ng opinyon ng iba. Ang buhay ay hindi tungkol sa kung sino ang may pinakamaraming tagumpay, kundi sino ang marunong tumindig at magpatuloy ng may dignidad. Ang iyong landas ay natatangi at ang bawat hakbang na ginawa mo ay simbolo ng tapang, karunungan at katahimikan ng isip. Ang pag-unlad ay hindi palaging halata sa mata ng mundo, ngunit ang bawat maliit na tagumpay ay may dalang mas malalim na kahulugan para sa iyo at sa iyong paglago bilang tao. Sa huli, ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa loob. Kapag nagawa mong manatiling totoo sa sarili, tanggapin ang lahat ng hamon at magpatuloy sa kabila ng inggit at negatibong tingin ng iba, doon mo matatagpuan ang pinakamalalim na kasiyahan. Ito ang tagumpay na hindi nasusukat sa yaman o papuri, kundi sa katahimikan ng puso at karunungan ng isip. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.